Hi guys, welcome back sa to ang vlog. This is your Bolana Australia. Og karon guys, di ami sa mall kay magpalit mi og grocery. So ning palit mi og strawberry, usa ka putos, og duha ka pack nga blueberry. Ning palit sad mig 3 pieces nga saging, unya um usa ka buok mangga. Usa lang guys, to daghanon. unya duha ka buok piras. Mas ganahan ko sa piras guys kaysa apple. Anja, usa ka bangan nga sibuyas dahon. Anja, ning palit sa ni og carrots kay um, nahudtan na mi og carrots. Anja, usa ka pack nga gagmay nga mga cucumber o kamatis. Andiya lahi-lahi pa ilang mga kamatis guys na yellow ni puwa. Anja, day balingbing gari guys, mahal lang balingbing, wa meaning palit. Ning palit pud mi manok. Anja, tapos filet gihapon nga chicken aning palit po ko sa buok lip balm. Nandiya, usaka dusina nga itlog, di apoy hotdog di rin, frankfurt agan. Nandiya, next, di rin dapit sa oatmeal og cereals. Nang palit po ni og oatmeal para ahong pamahaw. Diya si Chaminda, nang palit po si Jaogi Jahang cereal sa buntag. So, so far, mo ang napalit guys. Mga basic lang yun, kasagaran among paliton. Andiya amo pang style guys ang tupod mi mo og ubang paliton sa kanang nabitaw mga sale 50% discount mga ingana para maka save pud ta may So palit pud ta ato ang chicheria kay mo ang timak timao nang magtan TV Rang daghan nilag lag kasi klasing chicheria din hi guys Janing palit pud mi Pringles kay na may lahing flavor na intriga mi Then dyan yung suway po ko, aning barbecue sauce. Then janing palit po ko to. Narong butangan hong itlog pamahaw. jadi yung apoy sweet and sour nga sauce. And janing palit po yung mantika. Kay hapit na nahut hong mantika. And janing palit po conditioner o shampoo. So, di anami sa cashier guys. Mga na to mo ang napalit sa among kinahanglan. Grocery in a week. So, nahuman na may ubayad. ja karon muhapit mi sa Asian store palit ko og batong kakita mong man batong guys aron among adubuhon og karing palit sa kuma ning, hapit mi aring bikirin ning palit ramio mi og amo ang pan dapat sila murag siya na si Chamin naganahan ganahan ani palit ko og ahang croissant kay ganahan ko croissant nga na ay murag apple na slices bitaw Nandiyah, ja, mora niya mong grocery karong adlawan. Nandiyah, ja, amo na dadyong gift sa sakyanan kay arong mouli nami kay sityamin dagikan post tobacco gi kapoy so nakaabot namin sa among apartment ah, nang gi gi arrange at among napalit So, kinita na namang napalit guys na ani around na 150 Australian dollars. So, kung i-convert ni og peso, murag times 35 or 36, depende sa rate. Pero, andyo na laman ninyo i-convert kay murag mahal dyo i-convert na nato sa peso. Anyway guys, that's all for today's vlog. Andiya, salamat sa pagtanaw. Magkita na punta sa sunod. Don't forget to subscribe, share, and comment sa ako ang channel. Until next time, bye-bye!